Magandang araw ka Grace Farming. Yan, sa video po natin, dinampot na lang po natin yung uh, pinagbalatan ng mga pinya. Napakabango po niyan, kaya't gustong gusto po ng mga alaga natin yan, mga manok, pabo, bibe, itik, mga native na baboy at kung ano-ano pa. Kaya't yan po at uh, kinukolek po natin yan. Mostly tinatapon lang po yan, ano? Kaya napakaganda ka Grace Farming. Uh, doon sa sistema nating uh, Grace talaga, eh, dinadampot na lang po natin yan dahil yan ay hindi naman na po napapakinabangan ng ilang mga nagpipinya. Ano po, dahil yan ay kailangan po nilang itapon ng maayos. At uh, usapan po namin niya, ilagay na lang po niya sa gilid. Kaya yan ano po, at uh, hindi ka po ba mag-aalaga ng manok na kung saan ay ang pagmaraan po natin ay grasya? Ano po, kinukuha at pinupulot na lang po natin yung mga ganyang pagkain nila. Yes, kailangan po natin hugasan na maigi po yan para naman po ay uh, mawala at binababad po natin yan sa may tubig na merong asin. At i-ferment po natin yan ng how many days, and then at the same time, uh, ipapakain natin yan doon sa mga probiotic na mga good bacteria. Kaya ka Grace Farming, abangan niyo po yung uh, proseso na gagawin po natin para diyan sa pinya hanggang ipakain natin at pakita natin na kinakain ng ating mga alaga. Salamat po ka Grace Farming!
The Grace Farming.